Sir, here's your bill po.
Ay, thank you. Ito na din ang tip mo. Dahil sa pag-aasikaso mo sa akin.
Ay, sir, laki naman po nito.
Okay lang yan. Malaki kasi nakikita kong hinaharap mo. Ah, what I mean is, malaki sana future mo kung di ka waitress dito. May potential ka.
Ah. Ay, sir, sideline ko lang po kasi pagiging waitress. Iba talaga yung linya ko.
Anong linya mo?
Hmm, kung saan ako magaling? Magpaligaya. <laughs> Anyway, sir, balik na po ako sa work ko, ah. Thank you sa tip. Balik po kayo anytime.
Oh, huwag ka na magpanggap. Click mo na, oh, tibonex dot com, nine pesos lang.
Ah.
Sobra-sobra to, ah.
<laughs> I told you. Hindi issue sa akin ang pera.
So, paano? Alis na ako. Ang dami pa akong customer.
Sige. Ingat ka.
Oops. Anong ginagawa mo? Magjowa ba tayo? <laughs> Wala akong oras para makipagrelasyon. Ginagawa ko lang yung trabaho ko, no? At isa pa, kayo mga mayayaman, pampalipas libog niyo lang kami mga bayaran. Kaya sir, kung gusto niyo ng serbisyo ko, alam mo na kung saan ako hanapin.
Welcome back, sir! Bilis niyo naman ako mamiss. Parang kahapon lang nandito kayo, ah. Anong order niyo po, ah?
Well, hindi ako naparito para kumain. I came here para ibigay ito sa'yo. I want to prove myself to you. Malinis ang hangarin ko sa'yo. Hindi lang libog ang nararamdaman ko sa'yo.
Ah.
Ano? Naniniwala ka na sa akin? Na malinis ang hangarin ko sa'yo?
Just because binibigyan mo ako material na bagay, totoo na yun? Hoy, you're a rich man. Kaya maliit na bagay lang to sa'yo. At sa pagkakaalam ko, madami kaming nireregaluhan mong bayarin. Kaya huwag mo nga akong bolahin. Akin yung pera ko. Nang makalayas na ako.
Ano ba bang gustong gawin ko? May plano ako sa'yo. Gusto ko mag-quit ka sa pagiging bayaran. Sumama ka sa akin. Iahon kita sa putikan. Ialis kita sa lugar na ito. I'll give everything you need. Sumama ka lang sa akin. Tomorrow, after ng shift mo, same time, susunduin kita. Dalhin mo lahat ang gamit mo. Magpakalayo-layo tayo. Doon tayo sa walang nakakakilala sa'yo. Sa atin. May bahay ako sa probinsya. Negosyo. Magsimula ulit tayo. Please.
<laughs>
Oh, okay lang po tayo, okay lang po.
Kamusta yung school mo kanina?
Masaya lang po.
Ah, anak, akyat ka muna ha.
Ah,
Meron lang bisita si Mommy at saka si Daddy.
ah, sige po tayo. Eh, sige po.
Ang kapal din ng mukha mo, eh, no? Hindi mo sa akin sinabi na may asawa at anak ka? Sa bagay, pare-parehas lang kayo mayayaman, manloloko!
Kapal ng pagmumukha mo mag-iskandalo sa pamamahay ko!
Bakit ako yung sinampal mo? Bakit hindi yan yung sampal yung mga asawa mo? Niloloko ka lang niya!
I know. Actually, alam ko lahat ng pinaggagawa ng asawa ko. Ako mismo yung nagsabi na gawin niya lahat ng gusto niya. As long as hindi niya pinapabayaan yung pamilya niya, lalo na yung anak ko, gagawin niya lahat ng gusto niya. Hindi ko nga mabigay yung responsibility ko sa kanya sa kama eh. Kasi ako mismo yung nagbibigay ng pera sa kanya para ma-fulfill niya yung sexual needs niya. At na-fulfill niya yon sa mga kagaya mo, bayaran, pokpok. Honey, di ba sabi ko sa'yo, wag na wag mong dadalhin dito kapag nandito yung anak natin. Ayusin mo to. Aakyat lang ako sa anak natin.
Sorry, Han. Ako na bahala. Sige na, umakyat ka na.
Victoria, huwag ka na mag-skandalo. Pwede ka nang umalis. Sige na. Umalis ka na.
Miss! Oy, miss, magkano?
forty K.
Yung. Kapit, ah. Yung.
Uy. <laughs> Uy.
Okay.
Hi, miss. Magkano?
Mm, depende. Kaya mo ba ng two five?
Two five! Ang mahal man. Pwede ba bawas? Isang gabi lang. Romantic naman ako eh.
<laughs> Romantic? Hindi wow. five hundred minimum nito, boy.
Mahal ah.
Ayan.
Nine pesos?
Oo. Manood ka na lang ng Tbon X. Nakatipid ka pa. Kuripot mo eh. Wala ka dyan.
T-Bonex, nine pesos lang. Subscribe now.
Baby, tara na. Let's go!
Hindi ka na ba?
Kanina pa. Tagal mo. Naglalaway ka na, oh. Oh, wait lang. Huwag natin kalimutan yung secret weapon mo.
Oo nga.
Diba?
Sige. Hintayin mo ako, ha?
Dalian mo, ah. Ang tagal pa niyan.
Huwag mo nang inumin. Kaya mo pa naman.
Hindi totoo yan. Inumin mo na para masayahan kayo. Ikaw din.
Baby, nainom ko na.
Tara na. Okay na?
Game na ako.
Let's go? Let's go!
Robust, subok na. Effective talaga. Astig to.